AndresBonifacio. Matapang, rebolusyonario, at Supremo ng Katipunan. Sa tuwing maririnig natin ang mga salitang ito, iisang tao lang ang pumapasok sa isip natin, ang bayaning si AndresBonifacio. Kilala natin siya bilang bayani mula sa mahirap na pamilya, pero ang totoo, hindi ganoon kasimple ang kanyang pinagmulan. May maayos na trabaho ang kanyang mga magulang, ngunit maagang namatay ang mga ito, kaya siya ang tumayong breadwinner ng pamilya. Dahil dito, hindi niya natapos ang pag-aaral, pero hindi rin iyon naging hadlang. Mahilig siyang magbasa ng mga aklat tungkol sa politika, kasaysayan, at maging ang mga nobela ni Rizal. Mula sa inspirasyong ito, sumali siya sa La Liga Filipina at kalaunan ay itinatag ang kataas-taasang kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan o K K K. Dito nagsimula ang rebolusyon laban sa mga Espanyol. Bilang Supremo ng Katipunan, si Bonifacio ang nagpasimula ng himagsikan. At ayon sa ilang historiador, dapat siyang kilalanin bilang unang presidente ng Pilipinas, higit pa kay Emilio Aguinaldo. May mga dokumentong nagsasabing ang ginamit na termino noon ay Haring Bayan ng Katagalugan, na katumbas ng Republika ng Pilipinas. Sa kasamaang palad, hindi nagtagal ang kanyang pamumuno. Dahil sa alitan sa loob ng Katipunan, siya at ang kanyang kapatid na si Procopio ay nahuli at pinatay noong isang libo, walong daan siyamnapu't pito sa utos ng mga kapwa Pilipino. Isang trahedya na ang nagpasimula ng himagsikan, siya rin ang unang biktima ng pagkakahati-hati. Ngunit sa kabila nito, utang pa rin natin kay AndresBonifacio ang unang sigaw para sa kalayaan. Kaya ang tanong, siya nga ba ang tunay na unang presidente ng Pilipinas? Ano sa tingin mo? I-comment mo sa ibaba.